Samantala, vlogger at content creator na si Toni Fowler ipinaaresto ng Korte Suprema sa kasong cybercrime. Ayan, pakinggan natin ang balita.
At content creator na si Toni Fowler, ipinaaresto ng korte sa kaso cybercrime. Flash report mula kay Luisito Santos. Louis.
Ang uh, vlogger at content creator na si Toni Marie Fowler o mas kilala bilang Toni Fowler. Yan ay matapos nga na magpalabas ng warrant of arrest ang Pasay City Regional Trial Court Branch one oh eight laban sa nabanggit na vlogger. Yan ay dahil sa kasong paglabag sa Article two oh one ng Revised Penal Code in relation to Section six ng R A o Republic Act ten one seven five o Cybercrime Prevention Act. Ang warrant ay may kaugnayan sa isinampang kaso ng kapisanan ng mga social media broadcaster ng Pilipinas Incorporated o K S M D P I noong Setyembre noong nakaraang taon laban nga kay Fowler dahil sa pagpapalabas umano nito ng music video na may kalaswaan. Samantala, abot naman sa one hundred twenty thousand pesos ang inirekomendang piyansa ng korte para sa pansamantalang kalayaan ni Fowler di sa oras na maaresto.
Fowler na kinasuhan ng cybercrime. Aba, ay nagpiyansa na eh.